Walang perfect na oras para mag-invest. Ang edad dumadagdag lang, hindi bumabawas. Never ito magiging perfect. Dalawang bagay ang importante. Tanggapin na hindi magiging perfect ang sitwasyon natin. Huwag natin gawing excuse ang nakaraan para hindi umaksyon para sa kinabukasan. Ang aksyon mo ngayon, malaki ang impact sa buhay mo five, ten, twenty years from now. Ito lang ang paalala ko. Huwag ka basta-basta manggaya ng investment ng iba. Dahil may tamang investments depende sa stage mo sa buhay. Meron para sa single, married with children, wala pang anak, at iba pa. May mga investments din, depende kung ano ang financial goals mo. Chances are, iba ang goals at priorities mo sa iba. Kaya iba rin ang magiging investments mo. Ang susi ay alamin ang investment na para sa'yo. At para matutunan mo kung ano ang tamang investments base sa stage mo ngayon sa buhay, message mo lang ako sa personal F B ko, Roann Celis Capistrano, para mag-guide kita.